Hello mga kanice! Uh, may gusto lang akong i-share ngayon based sa aking experience. Kasi maraming mga O F W ang nagtatanong kung pwede ba daw sila mag-open account sa B D O online. So, ang sagot ko dyan, pwede. Kasi ako ay isang O F W dito sa bansang Taiwan at nakapag-open nga ako ng aking savings account sa B D O online. So, ganito po yun. Bago ko share sa inyo kung paano ako nag-open ng B D O savings sa online, uh, ganito po kasi yun. Bali, uh, meron na akong B D O account noon, yung Kabayan Peso Savings. Year twenty fifteen, nung pumunta ako ng Hong Kong, yung unang abroad ko. Bali, meron akong B D O account, kaya lang, hindi ko kasi siya nahulugan. So, nag-close account siya. Tapos, nung two thousand seventeen, lumipat ako dito sa Taiwan. Bali, nagkaroon ulit ako ng uh, Kabayan Savings Account. Tapos, hindi ko na naman siya nahulugan. Kaya yun, nag-close account na naman siya. Then, uh, pangatlong beses, nag-open ulit ako ng B D O Savings Account noon. Tapos, uh, nag-close din siya. <laughs> Kasi hindi nga nahulugan. Tapos, ngayon, no choice. Kasi, meron akong sahod sa YouTube. So, meron akong savings account katulad ng sa M B, yung Maybank account, yung Uno bank account. Pero, um, hindi siya pwede kasi parang ano lang siya, yung local na um, savings lang ba yun? Hindi siya yung pang-international kagaya ng B D O, yung mga B P I, ganyan, Metrobank. Kaya yun, napilitan akong mag-open sa B D O online. Tapos, ang ginawa ko mga kanice, ganito yun. Bale, nanood lang ako ng tutorial sa YouTube. Tapos yun yung pinagsundan ko ba sa Google Chrome. Tapos, bali, uh, mag-ano ka lang, mag-fill up mga uh, personal details mo, information. Pagkatapos mag, uh, submit ka ng I D mo, yung government I D. Kahit isa lang, sa akin passport yung ginamit ko. Tapos yung I D mo na patunay na nasa abroad ka. Kasi sa akin, yung inopen ko kasi na uh, savings account, yung Kabayan ulit. Kasi mas maganda yun kasi piso lang yung balance, okay? Hindi siya magko-close account, diba?
Uh, kahit one hundred lang yung ilagay mo doon yung maintaining balance mo. Tapos, after nun, nung nag-fill up na ako ng aking mga uh, personal information, uh, okay na siya. Bali, nag-email na si B D O. Tapos, uh, magbigay ka ng schedule mo kung kailan ka pwedeng i-interview online ng pinaka-agent doon sa uh, B D O. So, bali ako, uh, parang sinet ko yata yung date na kung kailan ako free na yung mga alaga ko pupunta sa school para walang disturbo. So, nung tumawag sa akin, yung agent, uh, bali nag-usap kami via Zoom. Tapos, bali mga siguro one hour kaming uh, nag-usap, nag-interview sa akin. Bali, ang dami niyang mga tanong about dun kung magkano ba yung income mo monthly, tapos kung ano ba yung mga ibang income mo, source of income mo. Tapos yung mga, uh, basta madami siya. Tapos yun lang, ihanda mo lang yung I D na pinasa mo doon kasi ipapakita mo yun sa kanya na kung ikaw nga talaga yun. Tapos kung married ka naman, yun, uh, marriage contract. So yun lang yung pinakita ko sa kanya, hawak-hawak ko habang nag-usap kami via Zoom. Tapos nung okay na, balik kinabukasan, yun, nag-email na si B D O sa akin na approve na yung aking application. Kaya ngayon, ito, okay na. Na meron na akong savings account at dito na pumapasok yung aking sahod sa YouTube. Kaya yung mga nagtatanong na O F W, na kung pwedeng mag-open ng savings account sa B D O online, pwedeng pwede po. Bali, ang daming-daming mga tutorial sa YouTube. Yun lang po yung sundan nyo. Madali lang po siya. Uh, kaya, yung bilis lang ng, ano, ng process at maaprubahan na po kaagad. So, yun lang po ang share ko sa inyo about sa B D O online. Bye-bye!